Hi guys, good morning. So, test natin yung sa Omada version 15 na cloud server. So, thank you pala kay Sir Jason B9 para yan, 602. So, siya pa yung nagpahiram sa atin ng account para sa matest natin yung Omada version 15. So, makita natin dito yung ano niya, server. So, server niya is FGTB Cloud Solution. So, 5.15 po yan siya. So, yan yung pinaka-latest na version. So, i-test natin na nag-work yung ating Arclem x Omada. So, yan, tingnan natin. Nagkukuha siya ng time limits. So, yan. Then, press natin yung button. Tapos, insert coin. Yan. So, generating code. So, yan. Kag-generate siya ng code. So, yun lang guys. Wala akong binago dito. So, yung current pa rin natin na version 6.02, nag-work pala siya sa version 15. So, hindi ko lang sinabi na, no, kasi hindi pa ako nakatest. So, ngayon, na-test na natin sa bagong version. So, good to go na guys. Working po yung ating Arclem x Omada. Thank you.